Cambugahay. Ito yung yan. Woo! Okay. Ito yung breakfast ko. Ayan, egg. American breakfast. And papunta na tayo ngayon sa may Cambugahay Falls para sa ating land tour. O, di ba? So pupunta tayo ngayon sa mga places to visit here in Siquijor. Okay, let's go! So, andito tayo guys sa may Cambugahay Falls bilang ating first stop dito sa Siquijor. Medyo maraming tao. So, nag-motorcycle na kami from our resort. Medyo malayo siya na konti. So, unahin nyo na siya. Tsaka maraming tao. Hi guys! Ito yung entrance sa Cambugahay Falls. Pababa pala siya guys. Papunta sa falls. Ang entrance is 50 pesos. Yan. Papasok dito. So medyo may ano naman, may path naman. Pero it's mabato at madulas.
The sun is shining bright. The beach is calling out my name. The waves are crashing gently, and the breeze is blowing through my hair.
Hello ka.
Summer vibe, it's so right.
Maputik siya guys. So, kung meron kayong aqua shoes or meron kayong yung pang mountaineering, mas maganda siguro kasi maputik. So si Cambugahay, marami pala siyang falls. So yung si Ann Curtis, dito siya sa pinakatuktok na may pinakamarami ring tao. Yan. Tapos may level siya. 4th level, 5th level. Ganun. Napakadaming tao. Ayan yung pila guys. Oh. 50 pesos pagka foreigner. Pagka local, 20 pesos ang bayad.
Palms
Wow! Mukha kang monkey! So, done na kami with the ferry walk dito. Medyo madaming tao, guys. Tapos, ano naman pala siya. Medyo okay lang. Hindi ko alam kung maganda yung video na nakuha sa akin. Kailangan mo lang talaga ng upper body strength. Yo! 20 pesos yung swing. Dalawang tries yun. Maganda naman. Daming, daming lait. Ang daming manlalait doon sa pila. Ganun, pagka bumagsak ka. Mas marami pa yata. 20 pesos yung binayad mo pero isang katutak na lait ang abot mo. <laughs> So ayun guys, nakita ninyo yung Cambugahay Falls. Masaya siya. So tumalon kami. Tapos ano siya, yung first time mo, syempre nakakatakot. Pero let go mo na lang. Kasi worth it naman siya. Tsaka masaya kasi malamig yung tubig. Paakyat na kami. Daming tao do. Be prepared lang paakyat ng ganito. After nyo dun. Nandito kami sa may Salagdoong Beach. Yan. So, bali 50 pesos per person. 50 pesos per person, tapos 20 pesos yung parking. Sabi mo, Mr. Raysan.
Ang layo niya, sana worth it yung pupuntahan natin. At saka gutom na ako.
Sana worth it. <laughs> Nagugutom na rin ako.
Kasi ang layo.
Nagugutom na ako. Parang kinuha nung pagtalon ko yung energy ko. Ano masasabi mo, Mr. Aldrin?
Nakakangalay.
<laughs>
Masakit sa puwet.
Masakit nga sa puwet. Tapos nga, medyo mainit tanghali. Nandito kami sa may Salagdoong Beach. Meron namang kainan pala dito. Salagdoong Cafe yung pangalan. Medyo madaming tao kasi lunchtime pa. Maraming tao ngayon. Though lunchtime. Kaya siguro kumakain muna yung mga tao bago sila umalis. Pero maliit lang siya. Maliit lang yung beach front niya. Pero maganda. Eto. Ayan. Ayan siya oh. Daming mga nagsuswimming. Tapos may bato dito. Ayan. So beautiful. Para masarap mag-swimming maya-maya. Kakain muna kami. Medyo malayo yung Salagdoong Beach from the San Juan, kung saan yung mga resorts. Pero maganda siyang sadyain. Actually, maganda na unahin nyo na siya. Tapos nung pabalik kayo, ganun yung itinerary. Daming mga tao dito na nagla-lunch and nagsistay muna. Kasi sobrang init. Pero, the best.
Okay naman yung pagkain <laughs> pero ang tagal. Sobrang tagal na dumating ng food. Parang mga 1.5 hours yata kami nag-wait. Kasi ang dami din tao. So kung pupunta kayo dito at kakain kayo, wag lunchtime. Kailangan pumunta kayo ngayong mga oras na to. 2 o'clock para medyo wala masyadong tao. Tapos yung halo-halo. It's like a fruit cocktail. Fruit cocktail siya, hindi siya halo-halo. So, paalis na kami dito sa may Salagdoong Beach. Ano naman, okay naman. Nakapagpahinga naman kami. And punta naman kami sa isa pang destination namin. Ah, dyan? Sige. Andito kami sa La Canopee. Maganda dito, guys. Para siya yung kahapon. Tapos ano siya, overlooking. And dali, kain tayo pizza. And that's our day 2 here in Siargao. Ah, Siargao tuloy. Here in Siquijor. So we went to the falls, sa Cambugahay Falls. We went to the Salagdoong Beach. Ngayon, pansin lang namin guys, actually, is dun sa, kailangan prepare kayo sa mga pang-tip ninyo, tsaka mga pang-entrance fee. Though mga 50-50 pesos lang naman yun per entry, tsaka yung mga tip ninyo. Yung mga pag-jump, kunyari 20 pesos yung jump, unlimited naman. Tapos yung tip dun sa mga nag-a-assist para kuhanan kayo ng shot. Nakaka-stress siya kasi ang daming ganun na kailangan mong magbigay ng ganito, kailangan mong magbigay sa ganito. So para siyang, alam mo yun, parang nakakapangit ng experience kasi paano kung wala kang dalang pera, tsaka wala kang dalang barya. Tapos nun, bawat jump mo, bawat gawa mo ng ganito, may entrance fee, may environmental fee. Parang pwede bang i-centralize na lang lahat yun? Kasi may mga foreigners din na paano kung wala silang dalang pera? Or kaya parang nakikita nila na yun na bakit kailangan ako magbayad? Ganun. Kasi nagbayad naman ako ng entrance fee. Tapos bawat jump mo, 20 pesos. Tapos sa kanila 50 pesos sa foreigners. So na-realize nang namin, parang sa ibang bansa parang may ganun ba? Na parang Hindi ka naman obliged. Tsaka, it's a natural resource, di ba? Parang ganun. So, yun lang yung pangit. Bukas pa ulit, siguro sa mga iba pang attractions here, ganun din. May entrance fee, tas may tip, meron kang ganito, extra charge ka, ganyan, ganyan. So, yun lang. Yun yung napansin ko. Though, alam mo yun, medyo malayo yung Salagdoong tsaka yung mismong Cambugahay. So, I would suggest na gawin nyo na yun kasi mas malapit. Kung nandito kayo sa may San Juan area ng Siquijor, mas malapit na yung iba na mga pwede nyong puntahan. Alright? So yun, mag-rest muna kami and then I'll see you guys again tomorrow for day 3. Alright, bye!